Guys, pakinggan natin to ang sabi ni Brother Eli, guys. Makabot tayo ng
Alam mo, yung pagbabalik loob sa Diyos, may kinakasangkapan ng Diyos para ang tao ay makapagbalik loob.
magandang aral, no? Galing sa Diyos. Guys.
Basahin natin ang 5:19 ng Santiago.
Mga kapatid ko, kung ang sino man sa inyo ay nalilihis sa katotohanan at siya'y papagbaliking loob ng sino man, ay alamin nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan.
Yung salitang naliligaw sa katotohanan ng sinuman, papagbaliking loob siya ng sinuman. Alam mo, yung pagbabalik loob sa Diyos, may kinakasangkapan ng Diyos para ang tao ay makapagbalik loob. Maaaring ang asawa, anak, magulang, kaibigan, maaaring kaaway. Ang Diyos kasi ay maraming kaparaanan ng pagtawag sa tao. Kagaya halimbawa nung naganap doon sa mga unang alagad, ano? Nung mabalitaan nung kapatid ni Pedro, ng Mesyas, ang Panginoong Hesus, binalita niya sa kanyang kapatid. Tapos binalita dun sa isa pa. Tapos binalita sa isa pa. Nagkakadugtong-dugtong para ang tao madala sa Diyos. May kinakasangkapan. Ang asawa ko minsan, kasangkapan ang asawa sa asawa. Yung nasa Korinto, ang sabi doon sa unang Korinto 7,
Sapagkat ang lalaking hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kaniyang asawa, at ang babaeng hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kaniyang asawa.
so, kasangkapan ng Diyos yung lalaki sa babae, yung babae sa lalaki. Ang katunayan, doon sa unang Pedro 3, versikulo 1,
Gayon din naman kayong mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong sari-sariling asawa, upang kung ang ilan ay hindi tumalima sa salita, ay mangahikayat ng walang salita sa pamamagitan ng ugali ng kani-kanyang asawang babae.
yung lalaking hindi sumasampalataya, mahikayat kahit walang salita sa pamamagitan ng ugali ng babaeng kaanib sa iglesia o Babaeng lingkod ng Diyos, pwede siyang maging kasangkapan ng Diyos para sa pamamagitan ng kanyang mabuting ugali, yung asawa niyang lalaki na hindi naniniwala, mapaniwala. At yun, nangyari na nga sa nanay ko at saka sa tatay. Kaya alam kong sabihin sa'yo yun. Yun ang paraan. Kaibigan mo, kamag-anak mo, kasama mo sa trabaho, kailangan makakita sa'yo ng katwiran. Mahikayat mo, maipakita mo yung natutunan mong aral, nagiging halimbawa ka sa kanila. Ganyan ang mga kapatid sa iglesia eh. Yung mga dating sugarol, dating mga bisyoso, mga drug addict nung makapakinig, nagbago, nagulat yung mga magulang. Naku, hindi ko eka na, patino yung anak ko. Talagang ibinibitin ko na yan eh, sabi. Tinatalian ko na, binubugbog ko na, ayaw tumino. Ba, biglang-bigla ika tumino, nawala ang sigarilyo, nawala ang bisyo. Nagtanong sila. Ayun pala, nakapakinig sa ang dating daan, naanib. Yun, sa pamamagitan ng mabuting gawang nakita doon sa anak nila, nabuksan yung isip ng magulang. Ayun. Eh yun, dating lulong na lulong eh. Pero nung makapakinig ng aral, kasangkapan ng kanyang mga kamag-anak at ang kanyang asawa para alalayan.
Paglalaro, hanggang lulong na lulong na ako, nangangayayat na. Hanggang sa nahuli ako ng mama ko na hindi na ako nag-aaral. Hanggang sa isang araw, parang kumikislap lahat sa paligid ko. Hindi ko alam ang pakiramdam hanggang sa tuluyan ako na ospital. Simula ako maglaro noong 1999 hanggang sa tumanda ako na tumungtong ako ng high school, hanggang sa nasira ang pag-aaral ko sa high school dahil sa paglalaro ng computer. Lagi akong absent, cutting classes, laging bagsak sa mga exam. Umabot ako ng 14 na pula na marka sa card ko, pero nakaraos din at nakapasa at tumungtong ng college. Pero dun pa pala magsimula ang lahat na nag-college na ako at nag-boarding house. Doon ko nasubukan na walang bawal, walang bantay. Mas lalo akong nalulong sa pagko-computer.
Baliktad na ang mundo ko. Sa umaga tulog, sa gabi gising. Isang beses lang kumain, hapon lang. Tapos laro buong gabi. Hanggang sa isang araw na binigyan ako ng mama ko ng 5,000 para sa tuition. Sinabi ko sa sarili ko na yun na rin ang nangyari. Inubos ko yung tuition ko sa paglalaro. Hanggang lulong na lulong na ako, nangangayayat na. Hanggang sa nahuli ako ng mama ko na hindi na ako nag-aaral. Hanggang sa isang araw, napansin na lang ng mama ko na namamanas yung paa ko.
Parang namamaga yata yung paa mo.
Pakiramdam ko, lutang ako. Parang kumikislap lahat sa paligid ko. Hindi ko alam ang pakiramdam hanggang sa tuluyan ako na ospital at doon nalaman na nasira yung dalawang bato ko.
Problema ng stage 5.
Niyakap ko yung mama ko. Sinabi ko sa kanya na kahit kailan hindi na ako maglalaro. Kasi alam ko dahil sa paglalaro, dahil sa pagka-addict, nasira yung katawan ko, pag-aaral ko, kinabukasan ko. Pagkatapos ng ilang buwan na dialysis sa Davao, nagkaroon ako ng sakit sa mata. Left side ng mata ko nagkaroon ng glaucoma. Yun nga, tuluyan na bulag ang kaliwang mata ko. Pagdating ng 2016, sumabay na rin ang kanang mata ko. Yun na talaga yung kumbaga pinakamadilim ng buhay ko na simula nung yung nabulag ako, naramdaman ko yung tao na mga kaibigan ko, di ko na nakakasama ma. Pero na-realize ko rin na siguro paraan din ng Diyos para mapalapit ako sa Kanya. Kilala ko ang MCGI nung isang umaga na nakikinig ako ng TV, nilipat-lipat ko yun at nakarinig ako ng isang mangangaral na malakas ang boses, tapos malinaw sa pandinig ko.
Lord na to ay malino.
Sinubukan ko lang makinig. At nung bigla ko narinig sa kanya yung ang purgatorio wala sa Biblia, doon na parang isip ko parang nagbukas na paanong walang purgatorio sa Biblia na ang kapal-kapal ng Biblia. At doon niya sinabi na walang rosaryo, walang sign of the cross, at bawal ang pagsamba sa rebulto. Hanggang sa nahumaling ako makinig ng makinig, sinusubaybayan ko na sa YouTube, tuwing nagla-live ng Bible study, Bible Expo. At hanggang naisip ko na lang na
Ito na yung tamang relihiyon. Gusto ko aniban.
sa mga kapatid, magkapit lang po tayo sa pananampalatayang tinanggap natin. Higit sa lahat mga kapatid, iwasan na natin ang paglalaro ng video games. Kasi isa ako sa saksi na walang kahantungan ang paglalaro yan. Masisira na ang pananampalataya nyo, masisira pa ang katawan nyo, masisira pa ang utak nyo. Ako po si kapatid na Julius King Codilla at ito ang storya ng aking pananampalataya. Salamat po sa Diyos.
Hindi naman kailangang umanib ka para magkaroon ka ng pananagutan. Yung pagkarinig sa aral ng Diyos, nagbibigay na yun ng pananagutan. Doon sa Santiago 4, versikulo 17.
Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya.
Yan, sa nakakaalam, irrespective kung kaanib ka o hindi ka kaanib, kasalanan mo na yung nalaman mo yung dapat na ganun ang gawin mo, paggawa ng mabuti, alam mo na, tapos hindi mo ginagawa, kasalanan sa iyo. Whether you are in the church or outside the church, pag nalaman mo. Kaya yung mga hindi kaanib ng iglesia nung una, ang sabi ni Kristo doon sa mga Pariseo, Kung hindi nyo naintindihan, mga bulag kayo, eh wala kayong kasalanan, hindi kayo mananagot. Pero kung hindi naman kayo bulag, nakakakita kayo, mananagot kayo, sabi ng ating Panginoong Kristo doon sa aklat ng Juan, sa 9:38 natin umpisahan.
At sinabi niya, Panginoon, sumasampalataya ako. At siya'y sinamba niya. At sinabi ni Jesus, sa paghatol ay naparito ako sa sanglibutang ito, upang ang mga hindi nakakakita ay makakakita, at upang ang mga nakakakita ay maging mga bulag. Yaong mga Pariseo na kasama niya ay nangakarinig ng mga bagay na ito, at sinabi sa kanya, kami baga naman ay mga bulag din? Sa kanila'y sinabi ni Jesus, kung kayo'y mga bulag, ay hindi kayo magkakaroon ng kasalanan. Datapwat ngayo'y sinasabi ninyo, kami nangakakakita, nananatili ang inyong kasalanan.
Nananatili ang kasalanan. Nagkiklaim kasi sila, naiintindihan nila. Kasi nung sabihin nila na kami ba rin, Panginoon, mga bulag din? Parang they know na hindi sila bulag. They trust na hindi sila bulag. Sabi ng Panginoong Yesus sa kanila, kung kayo mga bulag, hindi kayo magkakaroon ng kasalanan, datapwat. Ngayon sinasabi ninyo, kami nakakakita, nananatili ang inyong kasalanan. Ang ibig sabihin, may kasalanan din sila kahit hindi sila kaanib sa iglesia. Pagka narinig nila at naintindihan yung aral ng Panginoong Hesukristo, ang magkaiba lang, yung kaanib at hindi kaanib, parehong nagkakasala yon pag alam na nila ang aral, di nila ginagawa. Ang pagkakaiba lang, yung hindi kaanib, meron pa siyang pagkakataon na mapatawad. Pag umanib siya at nagsisi, may pagkakataon pa siya. Yun ang pagkakaiba. Yun namang kaanib na naliwanagan na ng husto, eh, yun ang wala ng pag-asa pagka sinadya niyang labagin yung naliwanagan niya. Sa 6:4-6 ng Hebreo,
Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos, ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapako muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan.
yun. Pagka naliwanagan na, tungkol ang wika sa minsang naliwanagan.
Nakalasap na ng kaloob ng kalangitan, nakabahagi na ng Espiritu Santo, nabautismuhan na, tapos nakalasap na ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating, tapos saka nahiwalay sa Diyos, hindi na maaaring baguhin sila ng pagsisisi. Karugtong nung sinasabi niya sa 10:26 ng Hebreo pa rin.
Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway.
Yan ang sabi ng salita ng Diyos, kapatid. Kung sinasadya ng pagkakasala, pagkatapos na matanggap na ang pagkakilala sa katotohanan. Ibig sabihin, naanib na yan. Natanggap niya na pati bautismo. Pero sinadya pa niyang magpatuloy sa kasalanan, wala nang hain na natitira. So dalawang kondisyon yan. Nakaalam, nakarinig, kaanib, at saka hindi. Yung kaanib, walang pag-asa yun pagka sinasadya niyang nilalapastangan ng aral ni Kristo. Yun namang hindi kaanib kasi may provision pa ng pagpapatawad doon kasi wala pa yung katulong na espiritu. Sa bautismo kasi tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, sabi ng Biblia. Yung kaloob na yun, yun yung espiritu ng pagkukupkop. Bibigyan tayo ng espiritu ng pagkukupkop, pag-aampon. Sa English, Spirit of Adoption. Yun ang isa sa pangunahing kaloob ng Espiritu Santo, yung espiritu ng tinatawag na adoption. Basahin natin yung 8 ng Roma 15 at 16.
Sapagkat hindi ninyo muling tinanggap ang espiritu ng pagkaalipin sa ikatatakot, datapwat tinanggap ninyo ang espiritu ng pag-aampon, na dahil dito'y sumisigaw tayo, Aba, Ama. Ang espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos.
Iglesia, ang binabautismuhan, tumatanggap siya ng espiritu ng pag-aampon. The Spirit of Adoption. Basahin natin sa English, kapatid na din.
For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God.
Ayon, sabi sa Biblia, you have not received, sabi sa mga kaanib sa iglesia sa Rome, the spirit of bondage again to fear. But ye have received the spirit of adoption. Yung sinabi na tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang isa roon ay yung spirit of adoption. Nag-uumpisa yon sa pagkatao ng isang tao na nabautismuhan. Mag-e-exist sa kanya yung spirit of adoption na yun. That is a God-given spirit sa isang taong tumanggap ng bautismo. Yung espiritu na yon, lalakip sa ating espiritu. Sabi dun sa 16, sa English, the Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Sabi sa Tagalog, ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Kaya itinatanghal na anak ng Diyos ang nasa iglesia, na totoong iglesia, na tumanggap ng bautismo kasi ibinibigay sa kanila yung spirit of adoption.